Anyway, pagbabahagi ng mga miyembro ng S B nineteen na nakakapagod daw na mag-manage rin ng kanilang mga sariling grupo since independent artist na nga sila at hindi nga ito laging okay. Marami rin daw na pagtatalong nagaganap sa grupo behind closed doors para mag-grow din sila together.
You know what, I totally agree na mahirap talagang mag-self-manage kasi
Mm. Mm. True.
Correct.
parang ang hirap ibenta yung sarili, 'di ba? Parang minsan 'pag binebenta mo yung sarili mo parang nahihiya kang magpresyo.
At hindi lang yun.
Lalo na kung kakilala mo, 'di ba?
At hindi lang yun, siyempre, sa kabila ng nagpe-perform sila, et cetera.
Oo. Oo.
Tapos inaayos pa yung mga bookings and everything na talagang, oo.
Oo. Yes, imbes na pupun pupunta na lang sila dun sa venue, ikaw?
Oo.
Correct.
Self-manage ka ba, wala kang manager?
Kasi, o ako ang manager ko, ikaw, di ba? <laughs> Pero ito kasi yung S B nineteen, noong two thousand eighteen, under sila sa management ng isang South Korea group, di ba?
<laughs> Mm.
Yung may Show B T.
Show B T, yes.
Kaya Show B T, doon kinuha yung pangalang S B two, S B nineteen. Kasi sa Show B T, S B nineteen.
Oo.
Mm-mm.
Pero ngayon nga, ito na sila na nagmamanage. Totoo, friendship mahirap na ikaw magpapabook sa sarili mo, na para, minsan magtatalo, totoong may pagtatalo-talo.
Mahirap talaga.
Na, teka muna, ayaw namin tumanggap ng ganyang booking.
Mahirap din. Oh.
Pero kung may manager sila, sasabi, wala silang choice kundi gagawin nila yung trabaho, ibibigay sa kanya ng kanilang manager.
Oo. Oo.
Alam mo yung makipag-deal, mahirap din eh. Kasi ako
Oo.
Oo.
naranasan ko, minsan si Ate Guy, ang ating superstar national artist, oo, anak, ikaw muna makipag-usap dito, et cetera, et cetera.
Oo.
Mahirap din, sa totoo lang.
Totoo, kagaya si Maricel Soriano, di ba?
'Di ba s
Oh.
Ang ma- <laughs> ang manager nakikipag-usap si Biana Pos. Ngayon si ano na, si si Mother, si Mother B-Boy.
Mother, B-boy.
Iba pa rin talaga may manager na, kasi artista ka na, halimbawa artista ka na, si ate si Maricel, ikaw pa rin maghanap ng booking para sa sarili mo, di ba? At hindi mo alam mga presyo na kapag ka ikaw mismo, alay, kung may manager ka, alam nila.
Siya na ang bahala.
Kagaya ng S B nineteen, di ba?
Mm-mm.
Mm.
Oo, talagang ando.
Talagang mahirap ibebenta nila sarili nila.
Hindi, oo, hindi talaga maiiwasan sa kanila ang magtalo, lalo na't grupo sila, magkakaiba ng mga ugali yan, di
Mm.
Correct.
ba?
Correct,
Mm,
Ideas, di ba?
oo.
true.
Sasabi, ay, ayoko. Kaya nilang sabihin mag-disagree, disagree sila.
Oo.
Ay, ayoko tanggapin yung booking.
Mm-mm.
Eh, di umalis ka.
Ay, ayoko mag-perform. So, oh, di wag kami na lang mag-perform kung ayaw mo.
Oh.
Pwedeng magtalo-talo sa closed door, eh, di
Oo, pwede 'yon.
Correct.
ba?
Hindi namin sinasabing nangyayari sa
Mm-mm.
Ah.
kanila ha, pero sabi nga ng isang miyembro 'di ba, na na
Sa ib-
Mm.
yung pagtatalo talaga is part of it, 'di ba?
Yes.
Correct, di ba? Pero,
Oh, parang tayo din na nagtatalo kung anong topic na ibibigay natin,
Mm-mm.
oo, hindi nagkakaintindihan din pag minsan, di ba?
'di ba? Hindi nagkakaintindihan, oo.
Mm-mm.
Ang video merong dire-diretso kahit hindi kasama. May mga gano'n na hindi maiwasan lalo pag live.
Hindi na, hindi na-edit,
Oo.
Oh, hindi
di ba?
Oo, yung magulong video, yun po
na-edit, di ba?
Oo.
yung natalisod siya, 'di ba?
Yeah.
Mm-mm.
Natalisod ako kaya yung video, kala ko okay na okay.
<chuckles>
Kaya dire-diretso lang, ganun yun.
Oo. <laughs>
Nangyayari pa, lalo na live na live kasi kami, lagi, di ba?
Correct, oo.
Yes. Mm.
Ye